Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, lubog pa rin sa baha ang maraming lugar sa Dubai bunsod ng pananalasa ng masamang panahon doon. Una nang inabisuhan ng mga otoridad ang mga residente na manatili muna sa kani-kanilang tahanan habang nagsasagawa nga ng clearing operation sa mga binahang lugar. Ayon sa ilang climate experts, posibleng ang nararanasang matinding pagbaha sa U A E at Oman ay bunsod ng pagtaas ng temperatura sa ating daigdig dulot ng epekto pa rin ng climate change. Isinara naman ang operasyon ng ilang paliparan sa probinsya ng Sulawesi sa Indonesia matapos pumutok ang Bulkang Ruang. Nagkansela rin ang flights ang ilang airline companies sa East Malaysia maging sa Brunei upang makaiwas sa posibleng dulot ng panganib. Inilikas na ng mga otoridad ang mga residenteng nakatira sakop ng six kilometer danger zone ng bulkan. Inaalam pa ng mga otoridad ang lawak ng pinsala mula sa pagsabog. Nadiskubre naman ng mga siyentista na aabot sa sixty percent ng coral reef sa Kenya ang nasira bunsod ng epekto ng bleaching. Naniniwala ang mga eksperto na posibleng dulot ito ng matinding init ng panahon. Nagbabala naman si Kenya Wildlife Services Assistant Warden na posibleng malagay sa alanganin ng food security ng komunidad sa Mombasa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.